Hello, hello, Aquarius Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong bonus reading para po sa inyong November pera and career. So mga Aquarius, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the King of Wands. Beautiful. In the area of what you want, you have the Emperor card. Yes, napakaganda. In the area of what you need, you have the Star card. Interesting. In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong Three of Wands. Beautiful. In the area of your near future, meron kang the Six of Cups. Yes, yes, yes. In the area of your challenge for the month, para sa pera and career, you have the Knight of Pentacles. In the area of your fortune, the Justice card. Napakaganda. In the area of your divine messages, meron po kayong Seven of Cups. At ang outcome nyo po for the month, para sa pera and career, ito po yon. Mamaya sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, Aquarius, thank you, thank you, thank you muna sa mga donations nyo po. Saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan nyo ako lagi every time na meron po tayong free reading for Aquarius dito sa ating channel. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po sa mga hindi nag-i-skip ng ads. So, at the background of your energy, you have the Five of Cups. Okay, this time around, Aquarius, kayo po'y pinapayuhan ng iyong spirit guides na huwag nang mag-dwell pa sa past. Either meron kang mga pinapanghinayangan, may mga regrets ka, may mga bagay na iniisip mo, sana ganito ginawa ko, sana ganito sinabi ko, sana ganito naging kilos ko, sana ganito naging desisyon ko. Nire-replay mo pa sa utak mo yan paulit-ulit. But you need to realize, Aquarius, that you need to move on from something na talaga namang tapos na. And may naghihintay sa iyong mga bagong opportunity na maaaring magpa-excite sa'yo, magpa-ningning sa mga mata mo na parang, uy, promising to ah. Parang pwede sa akin to. So, open your eyes for something new. Because nakita ko, eto na yung magbibigay sa'yo ng tuldok sa mga past. So, mae-realize mo, ah, okay, may bagong darating. So, hindi ko na kailangan pang habu-habulin or pangarapin pa ulit yung mga bagay na wala na. Okay? Napaka-importante nito para sa'yo. At the center, you have the King of Wands. This is your core energy for the whole month pagdating sa pera and career. Sabi dito, maging visionary ka. Ano ibig sabihin nun? Dapat matalas ang isip mo, matalas ang pananaw mo. Alam mo yung parang mga successful millionaires, mga successful businessman. Di ba parang laging alayo-layo ng nararating ng isip nila? Kung ikaw, ito iniisip mo, sila mga 10 steps ahead na sila, no? So, kailangan talaga ikaw visionary ka. Yung you have a Creative ideas or creative passion na gusto mong i-create in the future. Pero ngayon hinahanda mo na yung pundasyon para ma-create siya. So anong kailangan ni Aquarius para itong mga plano mong ito ay maging fruitful para sa'yo? You need to be brave. You need to open yourself na, okay, marami akong kailangan gawin, pero hindi ako matatakot sa pressure. Hindi ako papanghinaan ng loob porke maraming tao sa paligid ko ang dinadown ako o kaya minamaliit yung nasa isip ko o yung mga balakin ko, no? So it's time for you na maging lion ka, maging palaban, maging aggressive, and also you are go-getter, parang ganyan. And learn to fight for what you want. Learn to believe also sa mga plano mo. Kasi kung maraming tao sa paligid hindi naman naniniwala sa gusto mong gawin, dapat ikaw mismo naniniwala ka. And you can begin on that. Okay? The King of Wands, clarify natin to. Siya nga pala, Aquarius, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan parte po kayo ng Pilipinas o buong mundo? Nag-e-enjoy ng ating pera and career reading this time. Oh, tumilapon, you have the Four of Cups. Yes. Marami ka ng disappointment in the past. Ito yon with the Five of Cups. Marami ka ng tinry, ginawa, binuo. <coughs> Pero lahat sila parang dismaya ka lang or walang pinatunguhan. And parang dinadamdam mo pa, tinan mo naman, Four of Cups and Five of Cups. Dinadamdam mo pa kung ano yung mga nangyari. And your spirit guides are telling you, may bago ka pang pag-asa. Meron ka pang bagong gagawin. Inaabot sa'yo ng angel, oh. May inaabot sa'yo bagong pagkakataon. Ganon din kay Five of Cups. Meron mga cups sa likuran mo na hindi mo nakikita. So ano ibig sabihin nun? Imbes daw na panghinayangan mo yung mga dati, gamitin mo na lang siya na pundasyon at lesson para sa mga i-create mo this time. So ang sabi sa'yo na yung spirit guides, learn from what happened before. Kung ano man yung pagkalugi or kawalan mo ng pera o kung ano man nangyari sa yung pangit in the past, matuto ka daw doon, gamitin mo siyang angkla para yung mga bago mong plano ay maging tama at matibay na this time. Okay? So, kung medyo malungkot ka, huwag ka mag-alala, may darating sa iyong bagong pagkakataon na ikaka-excite mo at bubuo ulit sa mga bago mong pangarap. Okay? In the area of what you want, you have the Emperor card. Emperor card, ikaw gusto mong ibalik yung sigla ng buhay mo. Gusto mong ibalik yung control sa buhay mo. Dati ang ayos-ayos, no? Dati may direksyon, dati kampante ka sa papatunguhan, sa araw-araw mong routine. Pero dahil nawala eh, parang may nangyaring hindi maganda or merong naputol, merong nauwi sa wala. Kaya parang ngayon, you are parang scrambling, no? Parang hindi mo alam kung paano mo bubuuin ulit yung mga bagay na nawala. And you want to take control of your life. Sabi mo, kailangan ko maitama ito. Gusto mong bumalik yung order ng buhay mo.
And your spirit guides are telling you, kaya mo. You can do it. Ang kailangan lang talaga tapang. Tapang and dedikasyon na handa kang humakbang patungo sa implementasyon ng mga pangarap mo. Kasi kung laging nasa isip lang yan, pangarap ko ganto, pangarap ko ganyan, gusto ko maabot to, gusto kong itama to, pero wala ka namang ginagawang hakbang, baka masayang. So you need to take action. You need to be brave enough to work on it and do it for yourself, okay? So Aquarius, clarify natin si Emperor card. Bago po yan, Aquarius, siya nga pala, ito po ay pera and career reading. So isulat mo sa baba ang mga financial manifestations mo. For example, pangarap, I claim this month na mabayaran na ako sa utang ko. I claim this month na mabayaran na yung tuition fee ng mga anak ko na hindi na madedelay. I claim this month, oh, lumabas, Five of Cups. Wow. 5-5 is all about, okay, mga ganon. Isulat mo sa baba yung mga manifestations mo, it will come true, okay? So, 5-5 here is telling you things needs to change, okay? Kailangan na magbago. Whether yung mindset mo, yung mga plano mo, yung mga ideas mo, yung mga gusto mong i-implement sa buhay mo. Panahon na para baguhin mo yung atake. Maaaring yun ang paraan para magkaroon ka na ng good outcome mula sa mga yan. With the Five of Cups clarifying the Emperor card, sabi na yung spirit guides, maging matapang ka daw na bitawan na talaga yung past. Let go mo na yan. Learn to forgive yourself also sa mga mali mong ginawa, sa mga hindi mo ginawa, sa mga mali mong naranasan, o kaya kung meron ka pang mga resentment o mga sama ng loob, panahon na para bumitaw ka dyan, para pumasok na sa'yo yung swerte. Kasi puro nega nakikita ko dito eh. Puro bigat, puro panghihinayang, puro rejections and disappointments and anger. Kailangan bitawan na yan para pumasok na yung mga bagong bagay, okay? Be brave enough to accept what happened and move forward, okay? In the area of what you need, you have the Star card. Star card this time around, nanggaling ka sa pain, di ba? Nanggaling ka sa bigat, nanggaling ka sa hindi magandang pangyayari. Pero star card, nakita ko talaga dito, naghihilom ka na. Yun daw ang kailangan mo, Aquarius. Maghilom ka sa mga pinagdaanan mong hindi maganda, whether sa aspetong pera man yan, sa career, sa negosyo, sa project. Kung ano man yung masakit na nangyari before, panahon na daw para maghilom ka. At iangat mo ulit ang sarili mo. Ganon ang star card. It's all about healing, reprocessing, and rebuilding your life. Nakita ko rito, wag mo daw madaliin, daanan mo yan, and namnamin mo yung mga paghilom na kailangan mong pagdaanan because nandoon yung fulfillment para sa iyo eh. So, Kapag minadali mo yan, baka bumalik ka ulit. Kasi kailangan authentic, authentic yung gradual mong transition from the pain to paghilom. Nakita ko rito, continue watering your life ha. Ibalik mo ulit yung pag-asa sa'yo, sa puso mo. Ibalik mo ulit yung sigla mo na kung may mga nawala man before, may mga bago pa rin darating. So hindi mo kailangang mangamba or mag-alala kasi may bago pa rin darating sa'yo. Lagi mo isipin kapag may nawala, may darating na bago. Mas higit pa doon sa mga nawala. Okay? Star card, continue hoping and praying ha. Huwag mong kaligtaan magdasal at ipanalangin yung mga pangarap mo. Kapag nandyan pa rin yung hope and pananalig, it will come true. Okay? Star cards being clarified by the Five of Wands. Learn to fight for your dreams. <laughs> Yun ang nakita ko dito. Bilang panibagong mensahe ng yung clarification card with the five. Wow, tatlong five na pala to. Five of Cups, Five of Cups, and Five of Wands. Talagang you need to change. Change for the better. With the Five of Wands here clarifying the star card, ipaglaban mo daw yung pangarap mo, yung bago mong pangarap, yung mga ideas mo, kahit na maraming balakid, kahit na maraming kume-question o umaaway sa'yo, o pinapababa ka, or inaapak-apakan ka at hindi nananalig sa mga gusto mo mangyari, learn to continue fighting and believing. Huwag mong hayaang panghinaan ka na loob dahil sa mga taong ito. Nakita ko dito, for some of you, Aquarius, na kailangan daw malinaw na sa isip mo kung saan ka tutungo at kung ano yung dream mo na gusto mong tulayan. Kasi kung malabo pa sa'yo, huwag ka munang kumilos. Yun ang nakita ko dito. Kaya you need to cultivate the clarity muna sa isip mo. Hindi pa iba-iba, hindi jumbled, no? Para matumbok mo na tong dream this time, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the Three of Wands. Yes, ikaw ay naghihintay para sa katuparan ng mga pangarap mo. Some of you ay naghihintay sa go signal. Sabi mo, kapag dumating tong tawag na to, pag dumating tong confirmation na to, pag dumating tong papeles na to, makakalarga na ako, magagawa ko na yung dream ko, yung mga plano ko. So, ano ba tong mga hinihintay mo, Aquarius, this time pagdating sa iyong kaperahan? Maaaring naghihintay ka ng bayad, naghihintay ka ng call from a certain agency, o naghihintay ka ng approval of your visa, no? Para talagang ma-implement na ito. Huwag kang mag-alala, huwag kang mainip, huwag kang malungkot dyan kasi paparating na ito. Kapag lumalabas po sa Three of Wands, ready ready na yung expansion mo, yung growth mo. Parating na siya. Yung susi mo para mag-grow ka at makalarga ka na, okay? The Three of Wands being clarified by The Ace of Wands. Yes, magbubunga na siya. Tingnan mo naman, pakita ko sa inyo yung image. Tingnan mo yung image ng kamay niya. Hawak-hawak niya yung buto. Biglang boom, nag-sprout. Ay, kita nyo ba? Kita nyo ba? Teka. Yan, di ba nag-sprout yung halaman sa kanyang kamay? Ibig sabihin, yung mga hinintay niya, yung mga tsinaga niyang hintayin at inaasahan niya ay biglang nangyari at naganap. So, this is a guarantee for you, Aquarius, na kung ano man yung hinihintay mo na development, resulta, medical test, or exam, it will be fruitful at darating na siya para sa'yo. So, congrats po. In the area of your near future, you have the Six of Cups. Kitang-kita ko rito, totally, naka-move on ka na dito. No? Ito yung card eh. Six of Cups is a card of nostalgia. So, parang binibigyan mo na yung sarili mo ng laya, permiso na bumitaw na sa mga bagay na ito. And very, very secured ka na sa buhay mo this time. So, antabayanan mo after watching this video for the next 6 days, 6 weeks, or 6 months, paparating na yung katiwasayan mula sa mga pangit na ito or masakit na ito. Talagang naka-move on ka na at yakap-yakap mo na yung mga bagong bagay. For some of you, Aquarius, nakita ko rito tagumpay after ng isang mabigat na pinagdaanan. So, this is really triumph over obstacles. So, kung meron kang kinakaharap ngayon na mga problema, issue, or mga bagay-bagay, huwag kang mag-alala, masosolve mo yan at marating mo din yung ending ng problema na yan. So, mananalo ka din dyan. So, congrats po. Okay? The Six of Cups being clarified by the Judgment card. Judgment card, yes, gising na gising na gising ka na. This new life, new beginning, new start. Nakita mo na kung ano yung mga bagay na dapat nang i-let go. Alam mo na na hindi mo na kailangan pa mag-dwell sa past at ready ready ka nang harapin yung mga pagbabago. Yung security mo this time sa life mo, very, very solid. Sabi mo, God, I'm opening up myself for a brand new future, for a brand new life. I-direct mo ako doon. So parang ganon. So you are now really putting your trust in God para sa destined mong path, which is good for you. So kitang-kita ko rito yung pag-alis mo sa mga bagay na nakakadena ka. So naka-move on ka na finally and you are now embracing something new na ibibigay sa'yo ni God. So congrats po. In your challenge for the month, meron po kayong face your inner demons. Yes? Yung mga bagay na kinakatakot mo, mga bagay na kinakahiya mo, yung mga bagay na pinagsisisihan mo. Panahon na para harapin yan, makipag-reconcile ka na sa past mo, sa mga demons na yan in your life, yung mga darkness sa buhay mo, para totally makamove on ka na, okay? At hindi na siya maging pabigat sa'yo.
Another message of self-sabotage. Oh, procrastination, yan, tatambay-tambay. Negative self-talk, laging mali o negatibo ang sinasabi mo sa sarili mo. And fear of failure, takot kang mag-fail, undermine your success. Yun daw humaharang sa tagumpay mo. Minsan, dapat asikasuhin mo na pero pinapagliban mo pa. Sometimes, kaya mo naman, pero lagi mo sinasabi sa sarili mo, ay naku, hindi ko kaya. Hindi ko kaya, ayoko po. And sometimes, takot na takot kang kumilos at sumubok kasi lagi mo iniisip mag-fail ka. So, para manalo ka na this time at magwagi ka na sa buhay, itapon mo yung mga bagay na yun, okay? In your challenge for the month, meron po kayong Knight of Pentacles. Sabi dito, kailangan daw matino ang plano. Aquarius, meron kang gagawin, meron kang vision of what you want to create. Sa pagdating ng mga hinihintay mo, mai-implement mo na yung plan mo. Pero payo sa'yo na yung spirit guides, kailangan daw metikuloso ang plano. Pinaghandaan, binusisi, nilatag. At kailangan yung mga plano na yan ay doable ha, reachable, attainable. Yung kayang-kaya mong gawin, practical. Baka kasi halimbawa, bigyan kita example ha. Ang pangarap mo ay maging singer and then magkaroon ng sariling album. Ang ginawa mo na lang, nagsulat-sulat ka na ng kanta, pinost mo agad online, walang bumili. So, sabi dito, kung pangarap ko ay magkaroon ng album as a singer, ano yung steps by step by step na kailangan kong gawin? Na alam kong papalapit ako doon, but at the same time, practical, and at the same time, tama. So, parang ganon. So, halimbawa din, balak mong magkaroon ng pwesto sa palengke. Gusto mo magtinda ng damit sa palengke. So, anong mga kailangan mo ihanda? Siyempre, pera, pangrenta, permits, no? Dapat mo iswak sa budget mo yung mga kailangang gastusin sa pwesto sa palengke. So, dapat lahat yan nakahanda, nakaplano. Nakita ko rin dito, dapat pagplanuhan ng budget ha, Aquarius. Hindi pwedeng palabas ang palabas ang pera. Kailangan naka-eksakto yan, naka-budget para alam mo yung mga dapat mong paglaanan ng pera, anong dapat pag-ipunan, so that ready ka sa mga rainy days, okay? Knight of Pentacles, clarify natin. Narinig ko rin dito, dapat to yung mga plano ini-execute ha. Hindi porket nagplano ka ay nasa isip lang, dapat yan tinutuloy, hinahakbangan, ginagawa ng paraan, okay? Knight of Pentacles, the King of Swords, <laughs> yes. Kakasabi ko lang, yun din yung kumpirmasyon niya. Sabi niya, dapat daw yung mga planong yan, hinahakbangan ha, ginagawa, hindi nasa isip lang. And then dapat daw matalino ka this time. Alam mo kung mag-work yung plano o hindi eh. So pakiramdaman mo, pag ba itong step ko na to, doable ba to? Kayang-kaya ko ba to ihakbang? Pag hindi, palit tayo ng ibang plano. So, kailangan mo maging maparaan, madiskarte, maging strategic. Nakita ko rito na kung kaya mong gumawa ng magaan na paraan para maabot yung dreams mo, pwede. Ang importante, kumikilos ka sa katuparan ng dreams na ito, okay?
In your fortune, you have keep going forward. So umabante ka daw, sugod laban kahit matarik, kahit na pataas ang hakbang, kahit na mahirap, keep going forward, okay? Another message, fellow travelers, support is all around you. Kung iniisip mo na nakakatakot to, mag-isa lang ako, darating daw yung mga karapat-dapat na tulong para sa'yo, para ma-achieve mo yung bagay na yan. So you don't have to worry. In your fortune, you have the Justice card. Nakita ko rito na some of you, pipirma ng bagong kontrata. Some of you ay magkakaroon ng, I don't know why, biglang pumasok to. Meron po ba sa inyong nasa gitna ng legal battles? For example, mga legal documents, pinapaayos yung papeles, mali ang pangalan, or meron kayong legal battle, or meron kayong dispute sa land, or dispute sa bahay. Kung ano man yung mga usaping legal, kitang-kita ko rito, the answer will be in favor of you. Makahanap ka ng mga ebidensya para magamit mo, no? O kaya, papabor sa'yo yung outcome. So, antabayanan mo, magkakaroon na to ng magandang resolution or magandang development. Pero ang importante sa'yo, Aquarius, sa mga may legal matters dyan, lagi mong katigan ang katotohanan. Lagi ka dapat may ebidensya, may patunay para matiyak yung tagumpay mo sa bagay na ito. Okay? Para sa others na Aquarius naman dyan, na hindi naman legal ang usapin this time, nakita ko rito, sabi na yung spirit guides na gumaganti na yung kapalaran para sa'yo. Parang you are now harvesting the good karma. After mong madapa dito, after mong masaktan dito, parang bumabawi na sa'yo yung kapalaran at binibigay na sa'yo yung para sa'yo. So, hustisya ay makakamit mo na this time. So, halimbawa, na-lay off ka dati, ngayon, magkakaroon ka na ng mas magandang trabaho. So, parang binibigay sa'yo ni God yung kapalit na maganda mula sa mga iniyak mo at talagang nasaktan ka dati. Okay? Parang ganon. Clarify natin to, Justice card. It's being clarified by the Temperance card. Yes? Yung mga inaasikaso mo for a very long time. <coughs> Nakita ko ang tagal mo nagtiyaga dito. Talagang binusisi mo, ginawa mo. Kung ito man ay legal battle, maaring mga dokumento or talagang legal na usapin, the good outcome is here. A divine timing is playing. Alam ko matagal mo na itong inaasikaso at talagang you've been frustrated for a very long time kung kailan ba ito matatapos. Pero nakita ko rito, daanan mo lang yung proseso, the good outcome will be yours. But for others na hindi naman legal, nakita ko rito na kung ano man yung darating na sagot mula sa mga bagay na sinacrifice mo dati at gumaganti na sa'yo yung kapalaran, binibigay na sa'yo yung karapat-dapat na para sa'yo, alagaan mo daw, okay?
Nagbunga daw yung lahat ng sakripisyo mo, pagiging martir mo, at paghihirap mo sa isang bagay. Now you're reaping the good outcome or the good result dito. Kaya maging matyaga ka ngayon, ilaban mo yan, continue working hard every single day because may reward ka. Okay? Good for you. Congrats po, Aquarius. I-like mo tong video na to, Aquarius, para makuha mo yung good karma at ma-harvest mo na yung good outcome sa mga pinaghihirapan mo. Like, like, like. Okay? In your divine messages, you have believe in the impossible. Yes. Kung ngayon nawawalan ka na ng pag-asa, sabi ko nga sa inyo with a star card, patuloy kang manalig, patuloy kang kumapit sa pag-asa na makukuha mo yung dreams mo. And lahat ay posible. So, believe in the impossible, it will arrive para sa'yo. It's time to take action. Yes, sabi ko nga sa inyo here in the Emperor card, kailangan talaga palaban. So good ka, lalaban ka. With the King of Swords din dito, kailangan pag may naisip kang proseso or plano, gagawa ka ng paraan para kumilos at makamit yan. In your divine messages, meron po kayong Seven of Cups. Seven of Cups, sabi dito, alam daw niya marami kang confusion kasi marami kang gustong gawin, may mga options ka here and there. Sa dami ng mga pwede mong pamilian, napakagulo sa isip na yan. Talagang napakasakit sa ulo niyan. Kasi hindi mo alam kung ano yung tama para sa'yo at kung ano yung dapat mong pasukin. But your spirit guides are telling me and also telling you na kailangan mo pakinggan ang puso mo. Ano ba dito sa mga pinamimilian mo or options mo ang swak para sa'yo? Yung kaya mong pasukin, yung kayang-kaya mong gawin, pasok sa budget mo, pasok sa kakayanan mo, sa abilities mo, swak sa panahon ngayon, and also nandun yung passion mo at puso mo. Pakinggan mo ang sarili mo, self-reflection, para mahanap mo yung tamang pintuan at tamang landas na gusto mong pasukin, okay? Seven of Cups is being clarified by the Page of Pentacles. Who? Yes, sabi dito, aralin mo daw para makuha mo yung right door para sa'yo. Alam ko na nalilito ka, nahihirapan ka sa mga dapat piliin, dapat pagdesisyonan, pero kung nahihirapan ka daw, aralin mo daw isa-isa. Tingnan mo kung alin dyan ang swak sa'yo, tingnan mo yung advantages at disadvantages, at timbangin mo kung pwede ba ako dyan o hindi, permanente ba yan o hindi, tatagal ba ako dyan o hindi. Kung hindi, lipat ka sa isa pang option. Tingnan mo, magkaroon ka ng elimination method. Isa-isa mong tignan para matumbok mo kung ano talaga yung para sa'yo. Okay? Napaka-importante niyan. Ang outcome mo yan, but first, bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have funnel. Period of frustration, yes, and lessons to be learned. Marami kang frustrations, dismayado sa mga bagay-bagay, pero ito yung panahon na matututo ka sa mga tamang gagawin mo moving forward, okay? Another message of coins. <clears throat> Money will be coming to you. Wow, pera, pera, pera. Darating daw po sa inyo this time. Congrats po. <clears throat> Another message you have, bell announcement. Wow! Meron daw pong darating sa inyo na announcement, whether sa pera, sa trabaho, baka approve ka na, no? Baka yung hinihintay mo talaga to, yung hinihintay mong go signal, narito na. Congrats po. And then you have kangaroo, unsettled times, need to plan ahead. Yes, sabi ko nga sa inyo, kailangan magplano talaga, matibay na plano, konkreto, nakalatag, may pundasyon, para kung ano man ang mangyari in the near future, meron kang pantapal na paraan. Okay? Ang outcome ni Aquarius for November pera and career, you have the Ace of Wands. Wow! New life, new beginning. Out with the old, in with the new. Sabi ko nga sa inyo, bibitawan mo talaga yung past kasi meron ka ng bagong yayakapin na bagong oportunidad para sa buhay mo. So, ngayon, <clears throat> maging palaban ka, maging receptive ka, maging confident ka sa mga bago mong gagawin. Kaya mo yan. Ito na yung chance mo to change your life for the better at magkaroon ka ng mga bagong aanihin. Okay? Napaka-importante para sa'yo. Clarify natin, Ace of Wands. So ngayon nakita ko talaga makakaisip ka ng bagong paraan na parang, aha, alam ko na gagawin ko. So, believe in yourself. Have faith, yes. With the Queen of Cups, sundin mo ang puso mo. Okay, follow your heart. Alam mo kung ano yung mga bagay na magdudulot sa'yo ng tagumpay at kung ano yung magdidiretso sa'yo sa bagong landas. Sabi dito, kung ano man tong mga bago mong sisimulan na mga plano, idea, or new trajectory ng life mo, alagaan mo daw. Parang si Queen of Cups kasi para siyang nanay. So, parang gawin mo daw baby. I-baby mo yung mga bago mong gagawin para lumago, lumaki, maalaga ang maayos, at hindi masayang. Parang ganon. So, nurture what you have this time because nakita ko yung paglago nito sa buhay mo moving forward. So, congrats po. So, Aquarius, ito po ang inyong November pera and career. Saan po kayo nakaresonate, comment down below na reading your messages. Thank you again for watching Gandulo Aquarius. I love you. This has been James, James Tarot PH. God bless everybody.